Aday. Ah, sige lang tayo kinutuntunan ni bili almusal. <laughs> Adi, pa, padaan natin sa palaro. Ah, pabunutan to kung sino makabili, sino makabili sa atin. Ah, ito ha. Ayan oh, dalawang papel may nakasulat dito. Ngayon, ako naman gumawa nito, di siyempre ako yung magpapapili sa'yo. Oh. Pili ka na lagi sa dyan. Saan yung saan yung bubunutin mo? Ah. Siyempre, lagsin, oh, ba't mo mong dalawahin? Isa lang. Ayan. Oh, basahin mo kung ano yung nakasulat. Gawin mo yan ha. Ano nakasulat? <laughs> Ano yung nakasulat? Basahin mo, ipakita mo dito.
Ikaw magbili.
Sige, ay, ikaw magbili, basahin mo.
Bili ako ng almusal.
<laughs> Pakita mo dito. Basahin mo nga. Ay, di ba tarohon? Gano'n mo. Pakita, oh, bili ako ng <laughs> bili ka ng almusal. <laughs> Kaya bumili ka doon. <laughs> Dalawa yan mga katupay. Ito yung sa akin eh. Ito yung natatira sa akin eh. Uh, eh, basahin natin. Basahin mo nga. Itong naiwan sa akin. Sabi dito, Katopay, bili ka ng almusal. O, kung sa, sa kanya ito nakuha. <laughs> Ang problema, ang problema. Bili ako ng ito yung nabunot yung mga katupay. Bili ako almusal. O, ikaw bibili. O, bili ka na doon. Bilisan mo. <laughs> Bilisan mo. <laughs> Magtigil na silang totoo na bili almusal. Bili. <laughs> Laka na. Bili ka na. Bili ka na doon. <laughs> Sa mga katupay, ito yung binili ng asawa ko mga katupay, almusal namin. Tinapay. Pa, tinapay. M X three. Ano to? Ah, biko. Yan, biko yung mga katupay. At ito katupay oh, kamuting kahoy. Yan. Ayan, kamuting kahoy yan mga katupay. Kasama na rin yung aking mga alaga mga katupay. Kakain ng kamuting kamuting kahoy mga alaga ko mga katupay. Yan, uh, maggatas ako mga katupay. Okay, mga katupay, ito lang yung almusal namin mga katupay.